Na muna tayo sa bayan bago tayo umuwi. Nay! Halika na!
Hanggang dito na lang ako.
I can't remember when you weren't there, when
Nay?
Huwag mong kakalimutan ang mga gamot mo.
I
Yung mga bawal sa'yo. Alam mo na yon.
Hindi ka pwedeng umalis, Nay. Hindi mo ako pwedeng iwan.
Handa na ako. At handa ka na rin.
Hindi ko kaya mag-isa to, Nay.
Kasama mo si Keith. Ang Tita Adele mo. Ihingi mo ko ng tawad sa kanya. Bantayan mo siya. Mahirap tumanda ng mag-isa.
Ay, isang araw pa. Isang araw pa sana.
Dadalaw ako sa panaginip mo.
Right here with you through the years.